Na lang tayo tawaran. Pag may tubo, magbibili. Oh, ganun yung ganda ngayon.
Seven.
Ay, huwag naman ho, lugi. Aray, makapagbili na ako ng tatay, aray. Aray kaya, para matapos na aray. Pitong po.
Para ho kung ibibigay ninyo, at para madaling lumaki ang baka, ay nga pagkaluob. Kung hindi naman, huwag niyo ibibigay pagkakaitalaw.
Ay, di. Opo, tama ho yun.
Ha?
Tama ho yun.
Wala ang aking miyano sa inyo, tayo pare-parehong negosyante.
Yan ang magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit po tayo ngayon sa Barangay Malainin, Ibaan, Batangas. Ngayon nga pala po ay February eighteenth, twenty twenty-five. At um, nandito na po ulit yung mga baka nila Boss Jason. Yung mga gusto po mamili dito sa kay Boss Jason. At uh, sila po ay nagbebenta dito tuwing uh, Martes ng umaga, mga alas nuwebe po hanggang alas diyes hanggang alas dose po ng tanghali. Kaya samahan niyo ako sa ating price update ng mga bakang binebenta dito sa Ibaan, Batangas. Kaya sama-sama tayo manood sa video at sa akin. Ito po yung mga baka ni Boss Jason na mga ba, ano dito, binababa ang mga patining. Ito po mga baka dito, yung mga bakang norte, galing Urdaneta, Pangasinan. Ayan po. Mga binababa na. Ito po yung iba nandito na. Yung malalaki mga baka nila. Ayan o. Ganda ng katawan nito. Yan mga Talongs T V, ito pong dalawang to ay binamano dito, one forty-seven to.
Aray ba, kaya ko mag
Ayan o, dalawang malaking baka.
Aray, kami two hundred pa iwan ko sana.
Ayan o. Nakabili sila, sir. Nakapili malaki mga baka.
Eh, ang pera niyan sa bahay, wala akong dala din eh.
Ako na kukuha.
Pera ka na Bibigay namin din eh, dadala.
Hmm. Ayan o sila, sir. Binamano.
O, ay padala na din yan yung isin eh.
Dalawa. Sir, mag...
Kung mo sabi nung may tusok yata naman.
Ah.
Ano po kasi meron? Susunod na papaltala natin ng bago.
Oo.
Alam naman yata na yung hindi na pagdadala na eh.
Hindi nagpapantay doon sa may talibaba doon sa
Oo.
Ah, sige po.
natunuan.
Kayo po ipapaiwi. Papaiwi to ninyo.
Hindi ah, alagaan na.
Ah, kayo mismo mag-aalaga pala. Ah, sila kuya pala mag-aalaga.
Galing pala kayo dandan, kayo doon pala kayo nagpunta sa niya, sa mangga, kay dandan.
Ayan o.
Oo, gal.
Nabili nito ng one forty-seven.
Eh, hindi rin kayo nakabili.
Ayan o. Ito daw po ay sila sir na raw magta-tracking.
Uh,
Kaya saan po ang inyo?
natunuan or natunuan.
Tanu Natunuan. Anong pong bayan nakasakop doon?
Ha?
Ano nakasakop na bayan?
San Pascual.
San Pascual. San Pascual. Magkano daw po ang tracking doon?
eight hundred daw ang ko.
eight hundred po ang isa.
Sa inyo rin, kung baka kaya ko.
Oo. Sila sir na daw magta-tracking dahil napag-usapan nila sa tawad na sa baka. eight hundred daw po ang tracking.
Pero kayo po yung mano lamang rin, kaya napakamura ang baka na yan.
Pero pwede naman po sila pre-deliver. Kaya lang nagtawad sila sa baka, kaya sila na raw sagot sa tracking. Yun ang pinagkausapan nila ito. Laking itong bakang ito. Ang ganda. I-deliver na raw po ito. Kaya mga ilang plano yung... Tatanong natin ko ilang buwan na plano ng alagaan. Kailang buwan po plano yung alagaan itong ganito kalalaki?
Okay, pagtatagal-tagal.
Ah, patatagalin niyo rin po. Hindi naman da dalian.
Hindi na, pwede ng mga dadalawang buwan, tatlo eh. Baka hindi, baka hindi ka tumubo.
Ah, ay mga anim. Ah, mga anim po, mga anim ang plano niyo.
Mga gaya, mga ano man.
Mga anim, mga anim na buwan. Yan. Ito yung isa muna di-deliver at hindi kasya at parang malaki ang baka. Anim na buwan daw ito planong alagaan.
Maaari kaya di kita sasabayin na nga.
<laughs> Sila sir dumating dito ngayon. Uh, napanood, napanood daw yung video natin.
Mataba.
Saan ba po kayo galing?
Taga Banay-Banay.
Agila.
Agila.
San Jose.
San Jose. Oh, malayo pa. San Jose pa sila. Yan sila sir. Titingin daw dito ng baka la Boss Jason.
Abo ko sa Merkules, Biyernes, Linggo.
Malayo naman sa highway. <laughs> Kailangan may service ka talaga.
Yan po. Ito yung mga baka nila dito. Bagong dating sila sir. Uh, titingin ng baka dito ng alagay.
Titingin lang.
Oo, titingin lang. Baka makakagusto.
Titingin, pero pag nagustuhan.
Titingin humawak. Alin ba yung baka naninipa?
Ah, wala po naninipa dyan.
Pay.
<laughs> Ay, <laughs> ah, wala wala si Punga.
Pag may paa, naninipa.
Oo nga, sa nga wala.
Pag may bunganga, nangangagat.
Napanood ni Sergio kay Punga. Wala pa po si Punga. <laughs> Di pa nadating. Ayan. Ah, sir. Pipili mo na daw.
Shout out kay Boss Talong.
<laughs> Yan sila, sir. Titingin din. <laughs> Wala dito. <laughs> Yan, pipili mo na daw sila ng mga dalawa lang daw kukunin nila. Napili pa na dating din. <laughs> Magandang umaga po.
Namaga.
Saan pa po kayo galing?
Kalamyas.
Ah, dito lang. Kalamis daw sila. Titingin din ang baka dito bagong dating.
Kami titingin ng baka dito.
Ah, marami na po kayo pagpipili at uh, dadalawa pa naman na nababawas. Bali po dalawa na dumating ngayon. May nakabuhay na ba naman na dalawa kanina. Sila sir namin titingin pa din dito ng mga baka.
Labas mo tatay.
Ito daw. Papakita daw ito malaki.
Ano pa?
Ito daw ay eighty-seven five. Sakit eh.
Aray lang naman ng mataas-taas isang aray.
Sure, sir. Aray lang talaga iba ibang klase sa
Sir, ay kita mo nagkakalas. Sinama ka naman eh.
Oh!
Tama tinitingnan nila sir.
Sarap ng presyo ngayon pag hindi lumaki.
<laughs>
Kita nyo naman po paglalakad.
Akong bumili sa iyo dati sa ano ah. Dito sa Palinda. Yung paradahan niyo dito sa may ano.
May pala sukoy din. Ito daw ay eighty-seven five nga ba? eighty-seven?
Kinanong ba ako?
Ito pinakamalaki dito dumating. Pwede din gamitin ganador. Kaya sa itsura din ng baka binabasehan yung presyo, no? Pag yung maganda-ganda nga na may ibang presyo din. Yan.
Aray, magbuboy naman ako sa inyo. Bibigay ko sa inyo ng seventy-three, boy naman lang ako, aray.
Ito, ito ba? Ayun.
No, at magaling na yung kuwan. Ay, may, yan naman ang may sasakyan na di tricycle.
seventy-three.
Kakarga na lang ako ninyo pagkuhan.
seventy-three na binibigay ni Kuya.
Pag-uusapan na lang yung tracking.
Sira pag artista ko na naman ito.
<laughs> Binibigyan na ito ng seventy-three thousand. Ito isang pulang yan.
Lagi.
Yan.
Palalagyan na natin ang pakilam.
Binibigyan na partida seventy-three ito.
Ako, umina. Saan lang ho? Sige, isa lang, isa lang.
Pili ka sa dalawa rin.
Ha? Hindi. Patay mo na, patay mo na. Oh, diyan. Oo, oh, trato. Di parehas naman daw ang presyo. Adi Kung alin, kung magkano inyong kaya.
Pili na lang. Makapal nga po itong isa.
Ha?
Makapal daw isa.
Woo, excuse me.
Yan, sixty daw ang tawad sa dalawa. Magkano? Magkano, boss, tinatawad?
State lang. Hindi pa na.
Ah, one sixty-eight yung dalawa.
State lang. Isa lang.
Ah, sige, isa lang. Ah, sixty-eight lang yung isa. sixty-eight daw ang isa palang tawad.
Parang yan eh,
lima libo ang diferensya pa nila, sir.
Yan ko bibigyan sixty-eight, dadalwahin na namin.
Ang dadalawahin daw.
sixty-eight ho, partida. one
Eight din, tawad din.
Dalawahan daw. sixty-eight partida, dalawa.
Kita niyo ng konti ng pitumpo. <laughs> Lalaki ako.
one forty-six.
Yan, si Boss Jason na ang magdidesisyon.
Kunin na lang ito rin one forty-five.
Wala na. Sinagad na namin yung kaya namin.
Magkano sasagot niyo, kuya? Yung totoo na.
Sa
sixty partida, sixty-eight ang gusto.
Tunay na ninyo, kuya. At magbibinta ko kahit kaunti yan, sige.
Hindi na nga lang ang kaya talaga. Dadalwahin naman namin.
Kuya, ari ganun. Sabi namin sa inyo, one forty-six, ano ha?
one forty-five, bili bili.
one forty-five na. Bawasan pa yung dalawang libo, one forty-three. Malamala ko nyo ako nagbibili ho.
Magkano tayo niya?
sixty-eight.
Eh, sabi niya, sabi ko.
Ay, ikaw.
Hindi, aray. Aray, aray.
Ah!
Yan. Hilit daw. Medyo baka hanap pa sila, medyo tama sa presyo. Naglabas sila na isa.
Pare, ate pa sasama. Dari, dali mo din eh. Mahal ang bilhin ko sa isa. Parang pangabot lang.
Ang mababait ng baka dito.
Ayan, dalawa.
Yung baka sa bakuyan. Ano matatapang.
Tambal yung dalawa. Mahal-mahal daw yung isang pula. Ayan, sinlaki naman siya.
Kaya trato ho yarin sa kain sa malayo. You know. Butay tayo mo din eh.
Ang tayo po.
Eh, kami ho naman eh, naghahanap buhay din ho. Eh, kung kami naman ho eh, sa layo ng biyahe sa Pangasinan, wala din naman ho kami kikitain. Kawawa din naman ho kami. Ay, may kapital din naman ho kami binitawan. Hindi naman ho yung puro humang kasi yan. Wala naman ho utang yan. Eh, kung kami naman ho hindi nakikita, miski kaunti ko, awa ko din naman kami.
Pare, jaro.
Kaya sabi ko sa inyo, sagad na ninyo kung magkano talaga sagad ninyo.
Ay, lalaki. Ay,
Talag, ay, sixty-eight lang ako talaga hindi ho makakapagbili.
Isinagad na nga namin yun.
Kaya iya pa sa inyo.
Partida sixty-eight.
Napakamura naman ito. Babay ito, boss yan. Wala ho kayong alalahanin dyan.
gagasan na rin.
Norte ho, galing Pangasinan ho yan.
Galing Norte.
Ano yung mga galing?
Hindi na, hindi pa nalaglag si Kuya.
Ano yung Isabela ho? Yung Vizcaya ho, aring sa karay. Ano ho, aray, Vizcaya ho, aray. Vizcaya. Vizcaya ho yan.
Ganun tinawad mo, barkay.
sixty-eight lang ho, forty-eight ay.
Hindi pa maaari.
Boss, lugi ho eh.
Ay, siya, hindi hindi pagkalugi pare.
<laughs>
<laughs> Lagi nahanap natin ni kumita. Oo.
Oo, ay kalayo nga ho naman pinanggalingan ho.
Ayaw, tama.
Kaya sabi ko nga naman kay boss.
Eh, kami na may malay. Ay, isa, para ho akong ibibigay ninyo. At para madaling lumaki ang baka, ay nga pagkaluob. Kung hindi naman, huwag niyo ibibigay pagkakaitalo.
Ay, hindi. Oo, tama ho yun.
Ha?
Tama ho yun.
Wala ang aking miyano sa inyo, tayo pare-parehong negosyante.
Kaya nga po eh, siyempre kalayo din mo na pinanggalingan.
Maganda na ho itinawad para ho sa akin. Ako yung baka kong hinawakan ay napakarami na. Sa itinawad ho sa inyo nga ray.
Napakaganda nga.
Hindi ho kayo talo, baka ho kami pantalo. Yun ang aking paliwanag laang.
Salamat po eh. Kung, kung gayon ho ang inyong pagkaalam sa amin, marami ho kami tubo eh, hindi magbibili ho kami kung wala na.
Oo. Kaya nga ho. Yo.
Ayan.
Bibili ho, aning gaw yan? Kaya ho din nalarete magbibili eh, boss.
Par. Ngayon lang tayo magkapanapanagpat, arlay din nga nadat nga kao.
Oo.
At talaga namang bibilay.
Ay, miski pa ho.
Baka makakadagdag pa.
Ay, magkano ho sa inyo tunay ninyo? At pag- pag-isipan ko ho.
Ay, hindi pa kaya yung napag-aralan.
Boss, ay boss, kung may tubo ho, hindi na ho kayo makakalayo pa.
Palang makauwi na at tatanghali na rin.
Oo, eh, sige na, kung magkano sagad.
Masakit na ano ay kung ano.
Magkano sa inyo sagad niya?
Eh, hindi na kaya parang yung dumagdag talaga.
Hindi na nga makakadagdag. Hindi ko makakadagdag.
Hindi na kaya. Kaya lang, ina- nire-repeat ko nga at nang, uwaw ha!
Kung tayo pare-pareho nga nag-negosyante, kung kami naman wala rin tubo, ay kay kayo po, awa din naman ho kami. Sa layo ho ng pinanggalingan.
Magkano ka to na patigas mo raon?
one forty-three, babawasan ko pa kung magkano sa inyo sagad niya. Oh.
seventy-one five po.
Ay kayo na ho, ay kung pare-pareho tayo nga negosyante, bago naman kami hindi rin kikita, ay sa layo ho ng aming pinanggalingan.
Sabi.
Kawawa ho din naman kami. Sorry ho,
Kaya raw.
Inutos pa ni Boss Jason kung may tutu may titira.
Parang medyo may tapo kang konti.
Hindi ako magaling man ako, nasa amin ko nakatapang din.
Ah, kunin na lang yung partida pitong puno.
Oo. Hindi nasa amin, nakabantay, nakatapang din ako. Wala patay sa tao.
Pilipinas seventy. Partida seventy na daw ito.
Kaya, remedy dito na pakala sa dito natin, aapat na rito. Dagdagan natin sa libo.
Gusto ko yung matapang it, yan hindi natatay sa ng tao, hindi mananakaw.
Talaga kaya alam ko na ako truck kaya ako nalalaman na sa inyo. Oo. Oo, kuya.
Tusukan na kuya.
Alam may wala rin nun sa inyo.
Sariling truck, sariling biyahe.
Napakalaki na minus sa inyo. Napakalalaki naman nun.
Ari ko nga rin tatraka.
Pare mo daw.
Kaya isang araw.
Kahit boss, bigla limandaan. Limandaan piso na ako pagkatiyan na natin.
Araw.
Hindi lang ako boss, hindi lang piso.
Limandaan piso na kuya.
Kaya, tulungan nyo na din eh.
Five lang yan.
Para kumita lang.
sixty-eight five na lang daw binibigay ito partidahan.
Kumita din eh. Truck lang po. Tulungan nyo lang kami din eh. Oo, tigil limang daang piso lang naman.
sixty-eight five.
Eh, dyan na, sige.
Ha?
Ayaw pare.
Ala ko, G-Sound. Ay, ikaw na.
Pare.
Talaga ako walang magawa.
Hmm.
Wala nang parang problema sa akin talaga.
Yan, yung vlogger.
Ayaw.
Hmm.
Yan, yan, nariyan. Pa nga.
Hmm.
Dahil na yan.
Yan na. Yan na, nagaganda niya.
May balik kung may kete, wala naman. May bibinta pa naman sa Garcia, hindi pa ako.
Tulo, eh, di lang.
Ayan o.
Wala. Tayo may pusta naman.
Ito. Yun na sila.
Eh, kung wala kayo truck, ako may truck.
Yo! Pare pala si Boss.
Si ano pala may kausap.
Ah, sila lang.
Nagkasundo na sila dito sa bakang dalawa. sixty-eight five binigay na itong dalawa. Kargahan na lang ang inaabangan. Mura na ito at malalaki mga baka. Dalawa. Parang pula ito magsinlaki na ito.
Ang gandang baka.
Magaganda ito mga tinay mga hulihan.
sixty-five.
Ayan. Nagkasundo na sila dito. Sabi nila sir.
Napakain nyo ng pizza, napakadali na. Yung pulang yan, napakalaki din nung alapad.
Ayan, si sir.
Kailangan mo doon sa pula yan. Para ako naman ito yung pula, dala mo din eh.
Ayan ang dalawa.
Tsaka, doon sa may dilim, ah, ah talaga nakakadilig-dilig yun.
Tapos sa likod.
Napakalaki daw dito kuya. Sa sa
Pag nagkain tayo, di sa kapapapipili sa...
Ah.
Ito tayo tawad ay sixty-five na lang.
Wala.
Five. At saka, are, bibigay ko na lang sa inyo partida sixty-five yung apat at sixty-seven.
Sama si Deng, doon sa likod.
Oh.
sixty-five five daw ito. Yung apat.
Kung yung karpa sa inihahatid mo na, hindi makuha mo ng pera.
Okay, sixty-seven tong isa.
Na gusto niyo paikutin eh.
Samahan ko naman. Tara!
Yan wala ka, di sasama ko.
Aray, kuya.
May mapalo ko no.
Gayon na rin, sixty-five na rin.
Madami akong pambayad. Dito pa ikaw dahil baka mali oh.
Ayan. Napili pa si kuya. Lima daw kukunin.
Kailan niya? Kailan niya yung
Pare kuya.
sixty-seven. Ay.
Kuya, ano mo dito mo lang yung isa niya, limandaan piso.
Six, seven.
sixty-seven.
Yan, ganun tayo magla- magtapos.
Oo, limandaan piso na lang. Sige. Kung talagang, bakit tayo naman kahit limandaan piso?
sixty-six five.
Piso kayo. Oo, limandaan piso na. Piso ka na. Oo. sixty-seven five.
Ah, sixty-seven five pala.
Arin na isa na yan. Sige.
Ito daw ay sixty-seven five.
Tatlong buwan na yan. Tatlong buwan yan ay mataba.
Dayupay na.
Alam, alam, talay! Dalawang linggo!
Ayan.
Meron na ako doon, apat na tot kalahati na, malaki na.
Bubutasan na ito.
Tres bainte.
Hmm.
Nakakalahati taon na.
Tres bainte.
Kailan ba ang alaga ito? Ganito kalaki.
Nakakalahati taon na.
Ah, hindi dumaliin. Ah, kumbaga kung kailan siya lumaki na, ano, tsaka ibebenta. Ayan, binubutasan na. sixty-seven five. Mukhang makakulat ah.
Kaya rin na ano, pipilihan naman dalawang ano. Aray.
Dito pala may dala kang basahan ano.
Haba-haba yun.
Mahirapan si boss dito magbutas.
Wala sa sakyan. Hindi mo utangay.
Oo, wala na ito. Sa dami pa yung parating. Hindi kayo nagmamadali pa uwi. Wala man kayong bayar sa inyo.
Wala nang kulang.
Ayan, ayos na to.
Ano, makakahus na, oy.
sixty-seven five.
Magsabi.
Oo.
Sa kayo, magaling na rin na. Tayo ka na yun.
Wala na nagsasabi.
Okay na rin sa dala mo ito.
Wala na nagsasabi. Mataas siya, kuya.
Tama na siya. Kaya tayo.
Hmm, mas malaki yun dyan.
Malaki nga yun. Mababa pa yun.
Ano itong type ni kuya?
Magkano tayo kaya niya?
Nagsabi ka. Yung nasa loob ninyo, kaya ninyo itawan.
Oo. Aba, iti yan na nasa loob.
<laughs>
Oh, sabi siya, bito ka.
Yung, yung kursunada mo,
Magkano kaya ang presyo nyo?
Tawag mo. seventy-two five.
seventy-two five. Ito po, itong isang to.
Five, oh.
seventy-two five po babawasan.
Dili kayo, dili kayo, kayo na sila. Dili tayo sila, dili kayo.
Hindi naman masama tumawad.
Dili kayo.
Talaga napakainit.
Hindi masama tumawad.
Bigla po na eh.
Dili ka mo totoo.
Mga mga Labing dalawang baka ka, dyan lahat galing.
Sayo na sayo, wala pa. Dili ka gusto bigyan.
Ah, bumili ka na raw, nakabili na.
Oo, di ako naglabas ng baka. Labing dalawa lang nabibili ko sa mga yan. Walang paltos ang baka. Talagang meron na nga panlabas. Aapat na buwa pa alagay panlabas na eh.
Ang sasabi,
Oo, magkano po kanya? Ha?
sixty-six.
sixty-six.
Tatay, hindi ko nakuha.
Boss ay Logi.
sixty-six ang tawad ni tatay dito.
seventy-one ho.
Ang tawad mo?
sixty-six.
Nabili ka kay Pulaw. Hindi ko pa gala. Ah, lapad na kukurusan.
Itong inalok nila at hindi kaya doon sa tawad sa isang baka kanina. <clears throat> Hinanap pa ng mga malaki-laking bakang iba.
Laki ng paa.
Naaabot sa tawad.
Ah, bibigay ko na lang yung seventy-two five. Pare maganda ka rin.
Aray ka.
Yan. Yan, pulong.
seventy-two five daw ito.
Mabili ko, mapagbili ako isa. Magkano kayo nyo?
Yung kanyo na, yung, yung sagad ninyo.
Kapag kapagaling ko sa tayo pa na yun. Magkano mo kuha niya rin?
Nangyari, pasok na rin.
Napag, tsaka matigas-tigas ang pagkabaka. Hindi ko ko rin.
Ano ka sa mga magbara ko yun?
Yan na may papalitan na natin bago pangalaw.
Hmm. Lalagyan ko ng bago pakilang natin mabibili.
Ating bang ang pit na rin.
Magkano na kaya niyo? Yung isa, sa lalataw na tayo, sa ilalapon ko sa buko kain niyo, bibigay ko sa inyo rin.
Ang ganda daw. Like.
Yung isa na lang tayo tawaran. Pag may tubo, magbibili. Oh, ganun yung gantang ngayon.
Seven.
Ay, huwag naman ho, lugi. Aray, makapagbili na ako ng tatay, aray. Aray kaya, para matapos na aray. Pitong po. Ay, magkano sa inyo sagat nyo? Yung sagat ninyo.
sixty-seven ang tawad.
Oh. Ay, yung sagatan ninyo at pag-aaralan kung may tubo, kung hindi, hindi. Magkano sa inyo sagat nyo? Ay, huwag naman ako pag sixty-seven. Hindi na ako kaliguto sa tayo pa yun na yun eh. Ay, sixty-seven din naman, bilibay ka naman ng mga yun eh.
Ibigay mo ba City Media?
Aray, asa na lang nyo na isang libo nyo para tracking. Kaya tatracking pa rin niya, hindi na. six sixty-nine, sige.
Hindi na, hilahin na yan.
sixty-nine.
Kung hilahin mo eh.
Hilahin.
Aray.
Oh, hindi, ikaw, maganda eh.
Oh, hindi.
Eh, hilahin na, putang na ito. Narin nila mo ang
sixty-nine, sige na, makapag na, sige, makapagbili na.
Napakaingaw pa.
Oh, sixty-nine, sige. Ayaw, sixty-nine. Binigay ko na, sixty-nine.
Ayaw.
Walang
sixty-seven.
Napakagara naman na yung kumpara din eh.
Maganda dito sa kanila yung sa mga bumili ng baka dito. Ang pinapatawad ay yung bibili. Ay mag-aalaga. Siyang natawad sa baka.
Magaling ko siya rin. Magkano ha?
Isang tawad na doon.
Isa sixty-seven! Sa tawa daw lang siya dinadagdag. Dagdag isang libo!
Tatay!
Isang libo. Eh, kuha niyo!
Ay daw.
Sige na, sige na.
Okay na daw.
Wala na, sige.
Saan?
Last na, sige. sixty-seven.
sixty-seven.
Ayaw.
Ayos na. sixty-seven. Kasundo na. Tatay, ang layo ng tawaran eh. Ayos na. sixty-seven, binigay na. Ayan, ayos na.
Sabihin mo na hinihingi sa libo.
Hmm. Ayaw na talaga.
Hanggang doon na lang alam.
<laughs>
Magtira pa kayo kayo.
Ayos na, ayos na po. Parang matanong ko tayo, si Kuya, si Boss po magbabayad, tapos kayo po nat natrato, ano? Maganda pala dito sa inyo, kayo mismo ang tatrato ng bakang alagaan niya, no?
Mag-aaral.
Tapos pati pipili kayo rin lang din. Kumbaga siya lang po magbabayad. Yan pala maganda dito. Kumbaga hindi siya mamroblema at si Kuya na nang pumili ng bakang alagain. Ilang buwan po niyo ito plano ko alagaan itong ganito baka?
Mga hanggang anim, pito.
Anim, pitong buwan hmm, pala. You know. Tingnan natin yung baka dito, bubutasan. sixty-seven nabili ito bakang ito.
Ay, oo, kalapit ba?
Uh, pulang baka.
three hundred, tracking, hihilahin ko. Tracking yung atlaka.
Yan mga talongs T V ay karga na po yung mga bakang mga tira dito. Ayan po. Ito yung mga malalaki mga baka. Yung mga pampatining. Yung.
Ay, karga na yung
Yan.
Tayo.
Ito lang ang baka yung titingnan nila.
Balang yan. Alagaan mo para sa isa.
Alagaan mo doon sa inyo daw. Oo.
Bumili ka agad ng tatlong
sixty-five pa rin.
Hindi, alagaan ni Bayaw doon sa kanila.
sakaw. Asa, pagsigalan lang muna sa likod ng mga yan.
Ito lang tingnan natin si Kuya.
Are yan, baka tinitiyan.
Wala namang baka sa inyo.
Si Kuya ay uh, subscriber natin na O F W.
Ah, wala namang baka sa inyo likod. Malinaw?
Ay, sa kaya daw, nakakagantay.
Ayan o.
Pare nga daw.
Kapatid na kasi sa
Tatrato ni Kuya ito.
Napakalaki yung pinakataba.
Dayupay.
Pakahaba ng paa.
Lalaking baka.
Maraming bulalaw.
Malaki.
Ayan ang kursunada ng taga-Mahabang Parang.
Yun, yun ang tinarataw.
Kaya talo ng baka. Ito nyo naman isang dipat kalahati ang ano.
<laughs>
Ito mukhang bias ng binte, ah.
Kung bibili, kursunada mo din aray.
Ay, oh, eh, yun nga dalawang magkatabi din eh, wala na kami pulong.
Parang malito.
Sabi na rin. Maot wala tali.